Ah! Dad! Dad! Dad, si Bea to! Dad! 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 Anak mo ako! Si Bea to! Di ba? Hindi ko alam why Darwin wants to meet up. Pero siguro pabale or something.
Ay nako, ikaw na nga ang bahala muna dyan sa kapatid mong yan, ha? And make sure na maibili niya ng properties yung ibang pera para magmukha naman believable yung negosyo natin.
Daddy! Si Bea to! Si Bea to!
Si Bea ba yun? Si Mario nang bahala sa kanya. Hayaan niyo na yun. Sige.
Bye, Mommy.
Bye.
Dad! Anak mo ako! Si Bea to! Di mo ako! Di mo ba ako nakikilala? Daddy! Daddy! Si Bea to! Si Bea to! Daddy! Daddy! Daddy, okay ka lang? Daddy! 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 Si Bea to! Daddy! Daddy! Daddy, kilala mo ako. Si Bea to! Daddy, anak mo ako! Daddy, labanan mo yan! Daddy, labanan mo, please! Daddy, labanan mo! Ah! Daddy, labanan mo! Labanan mo! Kaya mo yan!